Ang karaniwang floating water hyacinth ay isang aquatic herb na kabilang sa plant family Pontederiaceae. Dot ang may kintab na mga dahon mula sa mga rosette at hugis kutsara, ang halaman sa pangkalahatan ay itinuturing na isang istorbo, ay ang mesa na lumulutang dahil sa bulbous petiole nito na sagana sa aerenchymatous tissue na may kakayahang mag-trap ng hangin. Dot ang halaman ay may maraming mapupungay na ugat at matingkad na asul na mga bulaklak na hugis funnel. Ang prutas, na capsular ay may maraming buto sa loob. Maaring kagamutan sa karamdaman. Isa. Dot may problema sa karamdaman sa dugo. Dalawa, namamayat at laging mahina ang katawan. Tatlo, mabuting gamot din sa goiter. Ito ang tamang paraan sa panlunas sa iyong karamdaman. Isa. Pagkatapos linisin ang halaman ng lubusan, ang nilagay ng buong halaman ay ginagamit upang pangalagaan ang mga sakit sa dugo at ganon din namamayat at panghihina at maganda din sa mayroong goiter. Maari din itapal ang pinaglagaan nitong katawan kung ayaw ng inumin, maaring hiwain ng maliliit at ipangtapal sa leeg. Ang buong katawan ng halaman na ipanglunas sa may mga karamdaman, linisin lamang ng mabuti.